Hello! Magandang umaga po sa inyo lahat. Mga kaibigan, mga paps, nagbabalik ang batang laking sorge, si Lakay Buhay Bukid. Ito mga kaibigan, mga paps, nakasambra na ako. At meron na akong ninja bat. Ayan. Dahil mahirap po pag nasira ang kutis porselana. Ito, uh, kung bago ko pa lang sa aking YouTube channel, pa-like at pa-subscribe na rin mga kaibigan, mga paps, ang aking YouTube channel para update ka sa aking mga aking gagawing video. Ang pag-uusapan natin mga kaibigan, mga paps, ang pagbubunot ng punla. Ito nga po yung ginawa ko ng video noon na sinabi ko ay forty-five days. Yung punla nila Ate Evelyn Viernes at Oscar Viernes mga kaibigan, mga paps. At patanim po nila bukas. Uh, pupuntahan ko po sila mga kaibigan, mga paps. Ako po lubos po pala nagpapasalamat sa mga lahat ng uh, magsisibuyas ng Nueva Ecija, San Fernando. Uh, andito po ako sa aking may bahay. Pagpasensyahan nyo na po at hindi pa po gano'ng tapos. Yeah. I'm waiting for you. Dito lang po sa likod ng bahay po yung punla nila <clears throat> Sir Oka ah, Viernes. Pupuntahan ko sila mga kaibigan. Samahan nyo ako sa kanilang punla. Kaya nagtalokbong na po ako mga kaibigan, mga paps, na parang ninja. Dahil mainit. At nagsuot na rin po ako ng sambra. Ito pong sambra na to, binigay po ng aking pinsan na si Freddy Alvarez. Lubos po akong nagpapasalamat sa mga kababayan ko na sumusuporta ng aking YouTube channel. At marami pa po akong gagawin video. Lalo po pag-anihan mga kaibigan, mga paps. Gagawa't gagawa pa po ako ng mga video para maipakita ko po sa inyo lahat ang buhay bukid ng magsisibuyas. Pag-anihan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Dito na po ako mga kaibigan, mga paps. Yo. Papakita ko sa inyo yung punla nila. Dahil bukas patanim po nila bukas A eight at A nine sa Barangay San Antonio. At bukas makikitanim din po ako sa kanila. Gagawan ko rin po ng video mga kaibigan, mga paps. Ito na po yung punla nila, yung forty-five days. Nagtitining po sila mga kaibigan, mga paps. Makikita nyo naman po yung punla, napakaganda. Yan.
Ang punla ni Sir Oscar Viernes mga kaibigan, mga paps. Ito na po yung ginawa ko ng video na forty-five days na kami po ay nagsasabog ng tae ng manok at ng ipa. Kaya pupuntahan ko pa po sila. Ito po yung ginagamit mga kaibigan.
Oh, madimsal tali.
Yaw nga line. Ang pagtitining ng punla. Eh, dapay ulag. Hmm, nagtarayan na ah. Kalampay kamatek pa mait. Pag isa'y ulag.
Manta siya man tayo sasaaw.
O yan oh. Sigagam tagakot kami ti Bunubaon.
Oy.
Pakita major pa ng kalruman.
Ana tayo ate kuana.
Hmm.
Ana ti tima na tayo.
Okay, basta kistanan.
Ano ba ang tima nito?
Automatic atan.
Oh, ayan po yung mga nagpaparot ng bunubaon. <laughs> Ha?
Kaya.
Ito po yung kwan, yung may-ari, yung nasangduang bubusugan.
Mayari naman na.
<laughs>
Bati mo aja bati mo ng kalruman.
Aroy kayo mo.
Ah?
Bati mo aja bati mo ng kalruman.
Oh.
Sino ti bati mo?
Bate.
Hello sa mga kasinsin ko dyan sa Pangasinan.
Oh.
Ko naman kal. Oh, kumusta kayo amin?
Kilala nyo ba ako? Kilala nyo po ba itong nagtitining ng punla dito? Mister Romantico Rivera, subscriber.
Paano masabi?
Kaya mo.
Amanay.
Oh, ayan yung vlogger natin, si Richard Katubig Durican.
Durikan, kaya mo.
Ano yung panagan na?
Kaya, durik. Balina.
Puro kamyon.
Kamyaw.
Alaing ang vlog dito.
Balina, balina. Baka matay resulta ti kwan, forty-five days.
Ah. Si Mamo titima natin vlog mo.
sixty days ko na.
Ga.
Nagsasao ka lata.
No, anate, puntiga po na, tapay.
<laughs>
Mang-meeting ay.
Ano yung kalaruman na eh?
No din no na ito nga patungkol.
Mga nakadinong mo ng kalaruman?
Malipay. Ito sa
Ayan po, nagtatanong na po yung vlogger kung nanganak na yung kalabaw ni Pare Roman. At sa kanya po yun. <laughs>
Iayam magsigog na.
Bagay ayam? Tigas dyan?
Payag.
Mati sa pel daw talaga. Mm. Di mati ka nakaarado. Tatan.
Nagsasaw ka mga Pare Roman no ka.
Arado na.
Ano ka?
Mati ka nakapaarado.
Ayun na.
Agmerinda kayo pa muna karda.
Oh.
Damdama ah.
Lu, kwanto natin ah.
Ano naglamis man lady.
Wala nang lamig.
Lady Kalman ke.
Papamerienda na po yung may-ari.
Bilbilag kami ko.
Si Sir Oscar Viernes.
Hindi sa akin yan.
Hindi na lumaban.
Nakaw, kapangit ng punla pagkaganyan.
Kaya mo.
Doon sa akin nyo ako i-vlog.
Ken pakita mo.
Hmm.
Pakita ka ro doon.
Ni Dagol.
Di ay kinitagaon.
Sabsabog kayo ito kwa.
Kijikin ni Dagol.
Taki manok. Uy, nagmay tatak ng kala. Device ah.
Nakalibay pa yata
Oh.
Ilako na lang. Libas ko pa nakamot tayo.
Ah.
Pag basta nakalibais niya yung mo nga Roman.
Partak dagi parta.
Nakalibay pa yata para ko.
Kita ti mga pangbangar mo nga.
Ay, Naglas ko pa siya. Hmm. Daruman ka to siya eh.
Chad. Ah, agi tawad ti pangbangar mga forma mo. <laughs> Kita bastalon nga kita. <laughs>
Bas.
Nagkita na di Kalman, di Tuktok Tilukan nagsaya na.
Hmm? Kaya ka na boy ba?
Bagbaganda ka tuloy ano tap.
Hmm, sting yun ah. Talaga ito pangungutan ng tingting niya akong kay.
Pang lalaki ka na ata, sting.
Hirang itong ano tungatan.
Akto.
Araw.
Anaya gim imo no busor.
Okay, mo na nga tumanang tayo.
Ko man pumanaw ng di parbangon ng tapay lang mga.
Apa nagtangkan ba dito eh?
Mangmanganda gidi singkan niya.
Dun no.
Taga din no gidi ya.
Kaya kayang ako.
Talavera.
Talavera.
What the fuck? Mga bobo!
Awan sa pay mo danom na ismas.
Pansumurong.
Apay ako ngaming gamit na nga motor.
Di mo padawatan.
Di na nga alay na yung motor ko nga kwad jay ika ikuanad tanay eh.
Di mo ni bayo ko, kami emote. <laughs> Di na man lang padawatan mo motor kung wala na.
Ada jay pa sidecar. Okay, sakay-sakay nang to pa'y tatay.
Mabalin ka ron pang surong ay sidecar.
Mabalin naglawat adalan.
Dapat ginatang tay kabayo din kayo na.
Kuma.
Kawayway latatanay.
Di mo kahit niya niya ipapartay.
Partyum ba ito? Okay na.
<laughs> Nagimas na jay kabayo kuma.
Pangsurong lang tanong, partyum.
Baglad na kasali na jay kuanan ay silyita na. Teng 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 teng. <laughs> Sumurong tarakatakataktan. Dajekan.
Bulod, bulodom mo tata di balanggot ng kalakaw mo. <laughs> Kuboy.
Kalurban.
Ah.
Minta pa di patas si kabayo.
Naglakapay da dyan ha.
Chumail.
Utsumail nagdakkel. Oh, mura yun tita.
Bago kumatang ti motor nga utsumil ka di lang ng kabayaw.
Gatango mon pre kung kunakta.
Dama kabayo nga nadangraw.
Nakakambasak te pangkagudwanan ka.
Ano nang angli mo?
Maday na pa.
Kabayo
Magat. Sinakayo, sinarkit, kinaganat silang mo. <laughs> Timo. Awalay.
At ti kabayo nga nang ang lima.
Da.
Baka ikinabayo ma.
Lakambing mo ata nga nang ah.
Digdigusan daday pare.
Ay, di maya.
Dati siyang puti, da sa punti kabayaw. Da brass na.
Kini manain.
Ikinabayo mo nga koyang. Dinigos mo ma. Amang digos-digosan.
Gamitan na nga ng straw.
Sinilisa.
Ana, antiro, padigusin na pa bago na ka na eh.
Aray. Una ma, sila kayo mga kamay. Sige, ilos lang rodan.
Ay, ati Arsila eh.
Ha?
Magana ni Tikahon.
Ni.
Ganakin. Apay, makinala ka ta.
Ricardo.
Ah?
Lira.
Cardo Dalisay ito.
<laughs> Ay kagayam.
Probinsyano. Kaputo man ito. Probinsyano.
Gago to kay ma. Di lang ah. Padpada damot alamin niya madingag digos.
Probinsyano.
Kimuto.
Rasawan ni Bibian di lang sa ngarabi eh.
Ang kanagurot.
Bagtit pagrasawan na pa.
Eh,
Di na lata baybayan.
Kinakaroon di paalam.
Hindi ka ni Bibian, autin na. Denied. Yung sarap ko nga saon, mausap.
Pinatulan.
Kaya sa naman. Kaya ka no mat. Kanang ano ano. Ano ko nagpaso sana. Ina mga sungsung bata. Kaya ko madingi nakasungsung bata. Di nakasungsung di kano.
Run. Dipot pa lang. Baka ma <coughs> malubat.
Hindi. Kasi ko ata damdam at